Hello sa lahat. Maayong udto sa inyong tanan. Andito pala ako sa labas, nagpapainit guys. Kasi kaninang umaga ang lamig-lamig. Tapos sa loob ng bahay, sa loob ng shop namin, ang lamig din. Kaya ito maaraw na ngayon, kaya nagpapainit ako dito. Kasama ko yung anak ko. Andito ako sa ano, sa sa may ano, sa may uh, ano to? Palayan, palayan at saka yung ano, yung lupain ng ano, ng kapitbahay namin. Tapos ano sila oh, may nagtatanim sila ng ano, ng ng ano, ano to, yung ginagawang, yung halaman na ginagawang ano, ginagawang uh, oil. Ang tawag dito is uh, mustard oil. Mustard oil. It's cooking oil. Uh, popular dito sa ano, popular dito sa Nepal na cooking oil. So, hindi lang to ano, hindi lang to uh, cooking oil, kundi ginagamit lang, ginagamit din to guys ng mga Nepali uh, para pang ano, para pang para pang ano, pang massage, especially sa bagong panganak dito sa Nepal. Araw-araw sila minamasahe, minamassage, morning at saka evening. Pati yung mga bata, minamassage din nila para madaling ano, madaling gumaling, gumaling at saka mag, malusog yung bata at saka yung nanay din. At saka hindi lang para sa ano, sa bagong panganak, pati din sa mga ano, sa mga bagong ano, mga mga ano gani, mga nagkakasakit, may mga uh, fever, mga masakit yung katawan. Ito yung ginagamit nila na pang massage. So, uh, pag ano, pag uh, pag uh, pag pwede na siyang i-harvest, ito, pwede siyang i-harvest, i-ano siya, ibibilad muna, tapos uh, uh, pagkatapos ng bilad, ilalag, idadalhin na sa ano, sa mill para gawing ano, ga, para magawa na siya ng oil. So ito yung place na tinitirahan ko guys. Uh, andun ang bahay na tinira namin oh. Yan. At saka ito, ito. Parang Pilipinas lang din siya. Parang Pilipinas lang din. Ano. Uh, Pag uh, naboboard ako, lalabas muna ako at saka mag tingin-tingin sa labas, magpa-refresh refresh. Oh. So, ah, uh, Sanira, ito yung ano ko. Ito yung anak ko. Ito yung anak din ng kapitbahay ko. Si Sonira. Si Anso, anak ng kapitbahay. Ito yung anak ko. Oh. Ah, mainit na. Mainit na yung katawan ko. Kaya ano, uh, babalik na kami sa bahay. Babalik na ako sa tindahan ko, guys. Kasi iniwan ko lang yung anak ko na lalaki doon. Uh, please don't uh, forget to like uh, my video and uh, support my channels, and please subscribe, subscribe my channels, guys. Kasi sa inyo din ako kumukuha ng ano, ng lakas. Uh, kasi wal, pag wala kayo, hindi din mag-improve yung channel ko. Kaya uh, support each other lang tayo, guys. Saka yung mga Pilipinas, na Pilipin, mga Pinay dito na nagba-vlog din sa ano, sa Nepal. Nagpapasalamat din ako sa inyo kasi kumukuha din ako ng lakas at saka ano, na-encourage din ako dahil sa inyo. So, thank you so much. Uh, God bless us all. Bye-bye. Ito lang muna ngayon. See you next time.